Sa linggo nakatakda ang civil service exams para sa mga gustong maging eligible na makapagtrabaho sa gobyerno. Kaya naman ang Civil Service Commission o C S C may paalala sa mga examinees. Alamin natin yan sa ulat ni Noel Talacay.
I would like to um, wish uh, the best of luck sa ating examinees who are taking the civil service exams this Sunday.
Ito ang mensahe ni Civil Service Commission o C S C Chairman Carlo Nograles para sa kukuha ng C S C exam sa linggo. Sa weekly forum ng Philippine Information Agency o P I A kaninang umaga, sinabi ni Nograles na mayroon pang ilang araw para mag-review ang mga kukuha ng nasabing pagsusulit. Dapat anya pumunta ng maaga sa mga examination center kung saan sila naka-assign para may oras pa silang makapag-relax bago kumuha ng pagsusulit. Ayon sa C S C, seven forty-five ng umaga isasara ang mga testing centers.
Please come early. Um, uh, you have a few days na lang to prepare. It's August eighteenth. The exam is August twentieth. So August eighteenth, nineteenth. Uh, so for last minute preparations,
Para sa mga kukuha ng pagsusulit ngayong linggo, dapat magdala ng mga sumusunod na approved identification card o I D. Ito na ang ikalawang pen and paper test ng C S C ngayong taon kung saan mas madami pa ang bilang ng kukuha ng exam sa linggo kumpara noong huling exam nito. Ayon kay Nograles, ito ang kanilang tugon sa Kongreso na pataasin ang bilang ng kukuha ng C S C exam.
we expect three hundred seventy-three thousand, more or less, examinees who will take the civil service exam this August. Adding three hundred seventy-three thousand to the three hundred eighty thousand examinees to March, we will have reached seven hundred fifty thousand examinees for year twenty twenty-three alone.
Ang nasabing bilang ayon kay Nograles ay maaari mapabilang sa mga public servant ng bansa, lalo na ngayon na mayroong mahigit two hundred four thousand na mga job vacancies sa iba't ibang ahensya, opisina at attached agencies ng bansa. Samantala, magdiriwang naman ng one hundred twenty-third anniversary ang civil service sa susunod na buwan. Ayon sa C S C, may nakahanda silang mga activity bawat linggo ng Setyembre kung saan lalahukan ito ng one point nine million active government employees sa buong bansa.
We would like to encourage everybody, especially our civil servants, to please participate in your Philippine Civil Service Anniversary. Inyo po ito, hindi po sa C S C yan. But this is for our one point nine million civil servants. Please register in our activities, katulad ng ating online Zumba uh, and film showing. Uh, registration is, is still open po. Ang Public Sector Human Resource Symposium natin, open din po ang online registration para sa mga H R officers and practitioners natin sa public sector. Uh, please, um, you have the option to go on-site or online.
Noel Talacay para sa Bayan.